Mapagpalang umaga sa lahat sa mga kabartudes natin. Uh, narito naman po ang aking ipapakita sa inyo ang uh, bato na pagong. Uh, ito po ang nakuha ko sa ilog, kasama ko yung kapatid ko at kaibigan ko na si Spark, yung kapatid ko na si Lipsky. Uh, ito ang aking nakuha na pagong. Tingnan niyo po, pagong po ito. Ayan. Ito yung kamay. Yung isang takatago siguro. Ito po ay mabisa. Mabisa po ito sa kabal at kunat ang batong uh, pagong. At ito'y uh, uh, matindi din itong uh, uh, proteksyon. At uh, swerte din ito dahil uh, sinasabi nila ang pagong daw ay malas sa buhay, pero di ako po naniniwala sa pagong na malas po kayo sa buhay. Ay, dahil sabi nila ay uh, ang pagong ay mahinay lumak- lumakad, pero hindi nila alam ang pagong po ay ano po yan, uh, good luck. Sa mga Chinese, mga pagong ay inaalagaan nila, mga mga pawikan o malalaking uh, uh, pagong. Ayan po. Ito po ang pagong ay uh, mabisa din ito na uh, dahil po sa bahayan niya po ay napakatigas po yan. Uh, hindi po yan ma, ma, masira yung bahay niya. Pag meron po kayong, meron po siyang kalaban, ay bigla po yang pumapasok sa bahay niya. Di po siya basta-basta makain ng uh, kalaban o ano pa diyan na mga mga kumakain ng mga kagaya niya. Kaya ito may bahayan na po siya. Ayan, meron pa siyang ulo na lumalabas. Ito ay swerte talaga. Ayan. Ayan. Tapos meron din akong ipapakita sa inyo na isang uh, kuhol na uh, binabantayan ng ma- maraming nakatumpok na kuhol. Uh, ipapakita ko sa inyo. Ito.
Mapagpalang umaga sa lahat, sa mga kabartutis natin. Narito po ang ipapakita ko sa inyo. Uh, ito po ay, ayan po, binabantayan po ng mga maliliit na kuhol ang mutya ng kuhol. Tingnan niyo po, ayan, pagising ko sa umaga, meron na pong nakatumpok-tumpok na mga kuhol. Ayan o, mga maliliit na kuhol. Ayan po. Ayan po sila. Ayan po. Aalis na po sila sa kanilang uh, tinutulugan. Maghahanap naman sila ng uh, pagkain. Ayan po. Yung mga kuhol na yan ay. Dati wala pa dito yung mga ganito, yung mga maliliit. Uh, dahil po mayroon po tayong mga mutya, talagang uh, lumalapit po ang mga kuhol na ito. Lumalapit po dito sa ating bahay. Ayan. Talagang uh, swerte tayo na meron tayong mutya ng kuhol. Ang mga kuhol na ito ay maganda ito. Maganda po sa hanap buhay. Ayan. At ito'y uh, may berto din ito sa tubig. At ang kuhol ay parang nagtutubig yung katawan. Ang kuhol po ay kung malaki, pwede mo siyang paggapangin po sa inyong balat. Uh, siyempre malamig po siya. Sinisipsip niya po, parang linta po yan. Na sinisipsip yung balat ninyo, tinatanggal yung mga dumi-dumi sa katawan nyo, dumi-dumi sa mga balat nyo. Katulad din yan ng, ng linta. Sinisipsip. Pero yung linta, iba yung sinisipsip, yung dugo. Yung dugo yung uh, sinisipsip ng linta. Pero yung kuhol, iba naman, mga dumi po ang sinisipsip niya, kinakain niya. May kinakain din yan. Uh, either meron siyang ma, madaanan dyan ng mga bulok na pagkain. Yan ang kinakain nila. Pero sa katawan ng tao, pag ilagay mo po sa balat nyo, ay gagapangin niya. Tapos kung anong ma, masisipsip niya po sa balat nyo, yun ang sisipsipin niya. Kaya ayan. Yan po yung Kasi ito, iniwanan ko ito kagabi. Kasi uh, nag-ano po ako, binabad po ako, binabad ko po ito sa maligamgam na tubig. Tapos ito ang ating uh, iniinom, spiritual. Iniinom para gamot. Yan po. Yan po. Yan po ay uh, matindi po ang bisa ng kuhol na ito. Ayan, mga kabartudes, maraming salamat. Yan lang muna. Paalam. God bless po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga.